Pitas tayo ng sili. Ito yung malalaki. Ito yung malalaki. Siguro limang kilo na to. Lahat. Ay. Sana wag naman kayong maging kwento bukas kasi malulungkot yung tatay ko pag sa pagbalik niya wala kayo. Kaya, pakatatag kayo sa bagyo ha. Hmm? Sarap to. Ensalada. Lalagyan ng kamatis, sili, bagong. Sarap. Tapos may itlog na pula, no? Tapos, tinapa. O kaya galunggong. Yummy. Thank you po sa nagtanim na to. Mama and Papa. Daming bunga.
Ba't mabasa ito? Fucker.
Akala nila pagkain.
Kape to, Joey, ha?
Ooh, wow, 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 wow.
Joey. Oh.
Ito old school na copy, ha? Ha? Pangako, yabang nun. Yun yung boss dito, si Pangako.
Wing! Wing! Blue eyes.
Nakatropa sila eh.